Ito yung contractor namin, guys. Ayan o. Yung contractor namin sa pagbabalat ng niyog. Ayan o. Umuwi lang ng Mindanao yan, guys, para mangontrata ng pagbalat ng niyog. Kasi namimiss na daw niya yung gawaing probinsya. Ayan o. Shout out ka sa mga katropa mo sa Pasig. Ayan o.
Shout out! Sa Pasig! Punta kayo dito para magbunot ng niyog. Magbubunot ba? Bunot ba? Tanggal ang ano ba tawag nun?
Magbunot. Hindi yung magbunot.
But-but, dili kaya. Kaya gani sa babae?
Eh, siyempre, di naman sanay yan. Eh, tubong syudad yan eh.
Ganyan lang guys, oh. Tapos tulak, ganun oh. Tulak. Tapos ganyan.
Dahan-dahan ka lang dyan, dahan-dahan. Ingat kasi matulis yung talim ng...
Tulak. Hindi, kung maano naman, oh, makatukod. Hindi naman maabot.
Huwag kang masyadong magyayabang. Kasi sabi ko mag-ingat. Hindi yung sabing pagka tinuturuan ka, eh,
Nakatapos na ako ng dalawang tumpok. Ang aming taga bunot wala pa. Ako na lang yata makatapos dito eh.
yan. Punta muna kami sa baba guys para bibiakin namin yung mga nabalatan na.
Nabalatan kahapon ng nagbubunot nito.
Yan. Hanggang dito lang muna guys. At lilipat na kami sa ibang pwesto.